Bantay Balota 2025 Midterm Election. The RMN News Special Coverage.
Sa Netherlands.
Nagtungo sa Pangasinan ang senatorial slate ng PDP Laban na nagsagawa ng campaign rally sa bayan ng Mangaldan kahapon. Inilatag ng mga senatorial candidates ang kanilang plataporma ukol sa kalusugan, edukasyon, agrikultura at benepisyo para sa mga Pangasinense. Kasabay nito ang sabay-sabay nilang panawagan na maibalik sa bansa si former President Rodrigo Duterte at maaksyonan ang maling pagkakaaresto sa kanya. Daan-daang supporters ng mga kandidato ang dumalo sa naturang campaign rally. Matatandaan naman na nangampanya rin ang Senate slate ng administrasyon o Alyansa para sa Bagong Pilipinas sa Dagupan City noon lamang 25 ng Abril. Sa nakalipas na nakaraang linggo, libo-libong Pangasinense ang niligawan ng mga senatorial candidates para sa nalalapit na halalan. Bagamat may pagkakaiba sa ilang polisiyang nais itatag, umaasa ang mga Pangasinense na mangyari at maihalal ang tamang magrerepresenta ng taong bayan. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM.
IFM News. IFM News. IFM. IFM News.